Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong twenty sixteen, naging laman ng balita ang aso na tumalon sa umaandar na kotse. Dito mo mapapatunayan kung bakit dapat mong isara ang bintana kung meron kang aso sa loob ng sasakyan. Kitang-kita sa mukha ng aso na wala itong kamalay-malay sa nangyari at sa peligro na kanyang kinalalagyan. Buti na lang at lumabas ang driver para kuhanin ang kanyang aso. Yun nga lang, napilayan ng isang paa ang kawawang doggy. Alam mo ba na hindi ito ang unang pagkakataon na nakuhanan sa video ang mga aso na tumalon sa bintana ng kotse? Gaya ng aso na si Sophie at ang buwis buhay nitong pagtalon sa bintana. Mabuti na lang at mabilis na huminto ang truck kaya maswerteng naiwasan nito ang aso. Sabi nila, siyam ang buhay ng pusa. Pero dahil sa nangyari kay Sophie, baka siyam rin ang buhay ng aso na to. Buti na lang at nakuha ng kanyang mga amo si Sophie at saka ito dinala sa ligtas na lugar. Kada taon, daan-daang aso ang namamatay dahil sa kaparehong insidente. Dito sa Pilipinas, ilang beses na ring naibalita ang mga aso na tumatalon sa bintana ng sasakyan. Ito ay kuha sa isang dashcam habang tinatahak ang highway sa Pangasinan. Isang aso ang mapapansing nakasilip sa bintana ng nasa unahang pick-up truck nang maya-maya pa. Biglang tumalon ang aso papunta sa kalsada at muntik pa itong masagasaan ng nag-overtake na sasakyan. Agad naman itong sinundan ng driver na nakasaksi para tulungan ang kawawang aso. Nang ma-rescue ang aso, binansagan nila itong Lucky. Yan ay dahil sa maswerte at himala itong nakaligtas sa aksidente. Bagamat nagtamo ng mga sugat ang aso na si Lucky, hindi ito nagtamo ng mga bali sa katawan ayon sa doktor. Tunay ngang pinagpala ang aso na si Lucky dahil wala pang isang araw ang lumipas, naibalik din agad si Lucky sa kanyang tunay na amo. Sa EDSA Highway, sapul sa dashcam ang aso na nakaladkad ng umaandar na kotse. Ayon sa mga saksi, tumalon ang aso sa bintana pero dahil nakatali ang leeg nito sa loob, nakaladkad ang kawawang aso.
Kawawa naman. Tutukan mo dito sa gilid para ma-inform natin.
Buti na lang at sinenyasan ng mga driver ang may-ari sa aso, kaya ito huminto upang tulungan ang kawawang aso. Payo ng mga eksperto, suotan ng seatbelt ang mga aso sa tuwing sila ay nasa loob ng kotse. May mga seatbelt na sadyang ginawa para sa aso at isusuot mo ito sa kanilang leeg. Kapag ready na ang harness, saka mo ito ikakabit sa seatbelt.
Maililigtas din ng seatbelt ang iyong alagang aso sa oras na ikaw ay madisgrasya. Ang aso na walang seatbelt ay pwedeng tumilapon sa bintana sa sobrang lakas ng impact. Kitang-kita sa experiment kung paano binalibag ang crash test dummy dahil sa lakas ng pagkabangga. Ang doggy seatbelt ay nagkakahalaga lang ng forty-nine pesos sa Lazada. Kaya kung palagi mong kasama sa kotse ang iyong aso, dapat ay meron ka nito. Kung may aso na tumatalon palabas ng kotse, may mga aso na sinadyang kinulong sa loob. Oh, Gaya ng aso na to na iniwang mamatay sa loob ng sasakyan. Ang init sa loob ng kotse ay pwedeng umabot ng fifty degrees Celsius. Sa sobrang init, siguradong patay sa heat stroke ang maiiwan sa loob ng kotse. Dahil dyan, nagtulong-tulong ang mga concerned citizen na basagin ang salamin ng kotse para kunin ang kawawang aso. Inabot pa ng ilang beses bago tuluyang nabasag ang salamin. Sa wakas, nang dahil sa pagtutulungan ng mga tao, may isang aso ang sinuwerteng nailigtas sa tiyak na kapahamakan. Ayon sa bumasag ng salamin, hinintay nilang bumalik ang may-ari ng kotse para kasuhan ng animal abuse, ngunit wala maski anino ang nagpakita sa kanila. Sa ngayon, masaya na ang aso sa piling ng mga bago niyang amo. May mensahe ngayon ang rescuer sa may-ari ng kotse.
You really have to use your best judgment, and on that particular day, the owners of this dog in this car did not use their best judgment.
Kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat ay pindutin mo ang subscribe button at i-hit mo na rin ang like button. Maraming salamat! Delikado maiwan sa loob ng kotse yung mga hayop, ngunit alam mo ba na merong hayop na siya na mismo ang magpupumilit na pumasok ng sasakyan? Sa Serengeti National Park, kinaaaliwan ng mga turista ang grupo ng cheetah na tila ba hindi natatakot sa tao. Ang pamilya ng cheetah na ito ay naging patok sa mga turista dahil sa pagiging maamo nito at magiliw sa mga tao. Sa katunayan nga, ang mga tao pa ang natatakot sa tuwing lumalapit ang mga cheetah. Ang mga cheetah kasi ay isa sa pinakamabagsik na predator ng Afrika, kaya hindi biro ang maatake nito. Pinapayuhan ng mga turista na sa tuwing may cheetah, huwag gagalaw o gumawa ng anumang ingay para hindi ito mag-beast mode. Speaking of beast mode, ito ang isang pusa na kailanman ay hindi mo gugustuhin makasama sa loob ng sasakyan. Ang leon kasi ay isa sa pinakadelikadong hayop ng Afrika, kaya mahigpit na ipinagbabawal sa mga turista na lumabas ng kotse. Buti na lang at nasa loob ng sasakyan ng mga tao, kaya ligtas nilang nakaka-face to face ang mga nakakatakot na leon. Kahit dumungaw ka lang ng bintana ay sapat na para magbigay ng kilabot.
Sa bansang India, naging notorious sa mga motorista ang kalsada ng Dwars Gorkata dahil sa dami ng elepante na pwede mong makasalubong. Ang kalsada na ito ay may haba na labindalawang kilometro at halos lahat ng kotse na dumaraan rito ay nakakaengkwentro ng elepante. Delikado ito dahil madalas sa elepante ay territorial at aatakihin nito ang anumang sasakyan na mapapalapit sa kanya. Kada taon, may dalawampung kotse ang napipinsala dahil sa atake ng elepante. Ayon sa mga nakatira rito, nagsimulang lumapit ang mga elepante dahil sa mga truck ng tubo na dumaraan rito. Sa tuwing may dumaraan na truck, kumukuha ang elepante ng libreng tubo ng asukal. Hinaharangan ng elepante ang truck, kaya ang mga driver walang magagawa kundi pagbigyan ng gutom na elepante. Dahil kung hindi, baka sirain ng elepante ang kanilang truck. Kung ako ang tatanungin, mas gusto ko pang maka face to face ang mga cheetah, maka-joyride ang mga leon, at makadaupang palad ang elepante. Huwag na huwag lang talaga ang maka-road trip ang gagamba. Gaya ng higanteng gagamba na to na nakitang pumasok sa loob ng kotse. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe ang magbabarkada, saka na lang bumulaga ang gagamba. Maririnig pa nga sa video ang malakas na hiyawan ng mga babae, dala ng matinding takot. Napagkasunduan ng magbabarkada na huminto sa gilid ng kalsada para patayin ang gagamba. Kaya the next time na sasakay ka ng kotse, siguraduhin mo munang walang gagamba na kasama mo sa loob. Kung meron man, hintayin mong may tumulong sa'yo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay King of Pain, Mark Lester Agustin, Chambi T V, Jello Endaya, Reggie Mendoza, Jimboy Vallejo, at kay Justin, Johnsel, John Ray at John Kyle Magno. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!